<laughs> teasing, project, really Pepper. <laughs> Para sa lugaw. Nilagyan ko na kanina eh. Eh, matabang pa rin. Dalawa uli. Ito yan. yung nilagay ko kanina o oh, dalawa. Ito uli, dalawa. Kakapirangot kasi. Kakapirangot <laughs> kasi. Okay, eh, ang laki ng tasa ko. No kasing laki ng mukha ko. <laughs> 'Di ba? Kasing laki ng mukha ko, no. <laughs> so issue, <laughs> Tapos, meron akong tinapay. It's <laughs> It's available it. <laughs> in Nulang pala man. Oh, di ba? Carb. Sa carb. Carbs. Carbs. <laughs> <laughs> Parehong carbohydrate. Carbohydrate. <laughs> one window patio door or entry door and get the next one 40% off with a minimum purchase of four Isarap. plus save an extra $45 on every window and door another way you can go monthly payments and no interest. payments in any case a micro i don't know what i'm going on going to call this 30 first so i will not this for you call 1800 501 1400 so go Consumer cellular. We pride ourselves on giving you fast, reliable, nationwide <laughs> coverage, and to half the cost of the leading carriers. But don't worry. We've do <laughs> got going for us. <laughs> Get the new Samsung Galaxy Z Fold 6 or Z Flip 6 for up to $400 off. Call or go online to switch today. Close captioning brought to you by Mesobo.com. <laughs> <laughs> if you were a one have of we'll send you a free. Book Nanonood ako nung kay, kay Kamala Harris, the night, usual kay, on the kay Kamala Harris yung kakadidatong presidente ng Amerika. Baka, baka manalo. Ang lakas eh. Ang lakas sa kabataan. Yung isa naman, baka manalo pa eh. Ang lakas din eh. <laughs> Bahala sila. <laughs> Usong-usong gamitan. Itong live ko na to. Continuation ng live ko kanina. Tungkol kay BP Sara. Grabe, gamit na gamit si BP Sara. Tinulungan pala niya si Senator Risa Ontiveros. Nagmakaawa sa kanya, humingi ng tulong. Tapos nung nanalo, binati agad sila mismo <laughs> manggagamit sino pa manggagamit yung magkapatid na nikluhod din sa kanya tapos nang tinulungan niya nung nanalo na niya ano pinagpaplanuhan siyang i-impeach ngayon <laughs> pati yung pinsan na tinulungan din ginagawa rin sa kanya puro kawalang rayaan, di ba mga manggagamit mga abusado mga mga ano grabe sa power Nung nanalo na, ala na. Kawawa naman ng mga Duterte. Hmm. May tugtog. Mamaya may tugtog. Ang lakas nito, oh. Meron pa siyang mga vloggers. Malaki. Matindi laban dito. Sa Philippines kayo. Eh. Kumusta kaya laban? Sino kaya ang lalabang presidente ng Pilipinas sa 2028? <laughs> hinapay yung, <laughs> yung <laughs> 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 <inaudible> nasa ref to tumigas <laughs> <einer> nilagay ko sa microwave ng ilang segundo o di masalap na it's it's absolutely surreal. I mean, I can't believe we're sitting here in the convention center and I'm about to talk before dito, death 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 Right, the last convention I went to was in Philadelphia for the RNC. Tapos yung mismo mga nag-interview ko minsan, nakikipagtalo uh, sa ini-interview. Halatang halata mo yung ayaw nila. Sa Philippines din naman, so gano'n so na so rin, so rin ngayon. Ang ganda na nga eh. Totohanan na laban. Kaya yung mga manggagamit dyan, Ingat-ingat na, wag nang basta gumagamit. Pagka, pagka tinulungan kayo, tumano kayo ng utang na loob. Napahiya tuloy yung senator sa, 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 senate hearing kahapon. Nakakahiya yung katotohanan pag isinampal sa'yo. Kasi truth hurts.

Kaya paniniwalaan mo sila. Yeah, I mean, Parang si Kati Binag, di ba? Paniniwalaan mo si Kati Binag. Uh, Ang sinasabi ni Kati Binag, kontra doon sa Bilanggo, me, doon sa nakatulan na ng o ano-ano. Sino nagsasabi ng totoo? Yeah, Bigat naman itong task. i think you know you have this former press secretary saying this is what he thinks of his supporters i to <laughs> detest the fact that he speaks of them in that way because it's so disrespectful and what i i think what really breaks my heart is just how much they rally around someone who really just doesn't care about them like has complete disregard has no identification with the middle class or the working class

nawala ko sa soft drink dahil sumasakit ang tiyan ko. Sa tea naman, na-activate din yung sakit ko. Kaya, yeah. dito na lang tayo. Yung lugaw, gawin natin kape. <laughs> hmm. Di diba, Lugaw. Lugaw, lugaw. Di ba? Lugaw. Lugaw. Bising na si Vice President Sara Duterte. Sanib-pwersa na yung tatay, tatay digong. Yung anak na lalaki, yung congressman. Yung anak na bunso, mayor ng Davao. Saka si Vice President. Wala naman silang ginagawang ano eh. Ang sinasabi nila at ang sasabihin lang nila, puro totoo yun ang masakit. Pag yung totoo ang nagsalita, ano ang magiging laban ng mga sinungaling, mga kawatan, mga manggagamit, di ba? Problemang malaki yan. Ang kasi Kasing laki ng mukha ko. Ah, yun lang po, yung gusto kong anuhin. Maraming tao, Ginagamit lang ikaw kasi meron kang magagawang buti. Ginagamit ka kasi may maitutulong ka. Diba? Ganon ka rin ba? Gagamitin mo yung iba kung may maitutulong sa'yo at pag nakuha mo na yung gusto, tapon na. O diba? Sabi ko nga, hindi ako lumalayo yung kapatid ko. Grabe, brother. Ang laki nang naitutulong ko sa iyo. At talaga ang laki nang nagawa ko. Bakit dumating ka sa punto? Ay, busog. Dumig high story po. Bakit dumating ka sa punto at dumating tayo sa punto na to? Nagpupunta ako dito sa social media para magsalita. Hopeless yung face ko eh. Dumi na naman ako. Sorry po. Wala nang makasaklolo sa ako. Ang sinasabi ng mga hinihinga ko ng tulong. Jeng, pasensya ka na. Sa kaso mo, sa problema mo, only God can help. At naniniwala ako na talaga siguro nga only God can help me. Tapos tinuro niya sa akin, pinaramdam niya sa akin, ganito siguro. Eh, hindi, hindi ako sure So, si sige, na, Jeng. Tanggapin mo na lahat ng kahihiyan matitikwan mo <laughs> sa pagsasalita mo. <ako. laughs> sa pagbantad mo. Kaya tanggap na tanggap ko lahat ng kahihiyan. Sinasabihan akong bobo, patay gutom, lukaret, berat, manggagamit, di ba, ano, tanga, lahat na, di ba? Hmm. Kahit ano sabihin nyo, sanay na. Kaya lang, kailan kaya matatapos yung ginagawa sa akin ng mga taong <laughs> to? <laughs> Tanong ano? Pero ano man ang mangyari, I will stay here. Sige po, may na. Ma maano Maka Makaka-copyright. Tapos ko kayo Ang sarap kumain. Carbs sa carbs. Try nyo. Lugaw, gawin yung kape. <laughs>